Ang Kondral Pavam ay isang pelikulang may temang thriller drama na ipinalabas noong 2023 sa India, tungkol ito sa isang estranghero na dumating sa buhay ng isang mahirap na pamilya.
Nagsimula ang pelikula ng pinapa-ere ni Valliamma ang isang malapit ng manganak na babae. Umaalalay naman kay Valliamma ang kanyang dalagang anak na si Malika. Ilang sandali ay pumalahaw ang iyak ng bagong luwal na sanggol. Gamit ang kanyang matalim na kutsilyo ay pinutol niya ang pusod ng bagong silang na bata. Pagkatingin na lalaki ang iniluwal na sanggol, nakadama ng hindi maipaliwanag na pakiramdam si Valliamma. Sa kasuluk-sulukan ng kanyang isip ay may tila alaala na pilit sumasagi. Sina Valliamma, ang kanyang anak na si Malika at ang lasenggong asawang si Caro ay nabibilang sa mahirap na pamilya. Hindi makapag-asawa si Malika dahil sa wala din silang dowry na maibibigay sa magiging kabiyak. Ang pamilya ay nakatira sa isang liblib na lugar sa kanayunan ng India. Sa kabilang dako, gamit ang kanyang kasanayan sa lugar ay naglalakad sa tabing ilog ang isang bulag. Natisod niya ang isang bagay at dala ng kuryusidad, kinapa niya at nalaman niyang iyon ay sapatos. Nakapa din niya ang iba pang gamit. Nagsisigaw ang bulag kung sino ang may-ari sa mga kagamitan. Sa kailaliman ng ilog ay lumitaw ang isang lalaki na sumisid at naligo lamang. Nagpakilala ang lalaki na si Arjunan at ang bulag naman ay si Kanapar. Sinabi ni Arjunan na isa siyang manunulat at napadpad sa kanilang lugar para makapag-isip ng kanyang maisusulat. Naghiwalay ang dalawa at nagpatuloy sa kanyang paglalakad si Arjunan. Habang abala sina Caro at Valliamma sa paghahanda ng kanilang negosyong bulak, dumating ang isang manghuhula. Sinasabi niya na darating sa kanilang bahay ang diyosa ng karangyaan at sila ay pagpapalain. Nainis na pinapaalis ng mag-asawa ang manghuhula at sinabihan pang istorbo sa gawain. Sinabi pa niya na kung maalagaan nilang mabuti ang swerteng darating, yayaman sila. Kung hindi naman ay sumpa ang kanilang sasapitin. Lalong nagalit si Caro sa sinabi ng manghuhula. Pilosopo niyang sinabi na tatatlo lamang sila sa bahay, pero walang lugar na matutulugan ang diyosa ng karangyaan kung siya ay darating. Lumabas na rin si Malika ng bahay at pilit ipinagtabuyan ang manghuhula. Sa pag-alis ng manghuhula, nakasalubong nito si Arjuna na papunta naman sa bahay ni Valliamma. Nagulat ang pamilya sa kanilang hindi inaasahan na panauhin, pero buong saya naman nilang pinaunlakan ang hiling ni Arjuna na tubig na inumin. Nagpakilala siyang isang manunulat at malayo pa ang kanyang lalakbayin papunta sa bayan. Sinabi ni Arjuna na kung pwede siyang makitira sa bahay ng kahit isang gabi lamang. Tumanggi si Caro sa kadahilanang wala silang maihahanda para sa isang taga-syudad na katulad niya. Sumagot si Arjuna na kahit ano ang maihain nila ay buong pasasalamat niyang kakainin. Sinabi pa niya na kahit sa labas lang siya ng bahay matutulog. Naawa naman ang pamilya at pumayag din sila, si Malika na mismo ang nagsabing sa loob ng bahay siya matutulog.
Pumasok sa loob ng bahay si Arjunan pagkatapos maubad ang sapatos. Nang muli siyang lumabas at pumunta sa likod bahay, nakita niya at pinakialaman ang isang larwang kabayo saka ginamit ang isang kahoy para mag-eksersisyo. Doon ay napansin at naakit si Malika sa makisig na tindig ni Arjunan. Sa isip-isip ng dalaga ay gusto niyang magpadurog ng yakap sa bisig ng binatang panauhin. Dahil sa kagustuhang mapalapit kay Arjunan, nagkunwari ang dalaga na hihiramin ang sunglasses ng binata, pero dumating si Valiyama at tinawag si Malika. Samantala, sa balkonahe ng bahay, kausap ni Caro si Kuhol. Siya ang pinakamayaman sa lugar. Galit niyang sinisingil si Caro sa kanilang pagkakautang. Hindi rin nakaligtas si Valiyama sa pag-aalipusta ni Kuhol sa kanila. Nakikiusap ang mag-asawa na bigyan sila ng kaunting panahon at makakabayad din. Lalaitin pa sana ni Kuhol ang mag-asawa nang biglang magbago ang kanyang pakikitungo pagkakita kay Malika. Payag siyang kalimutan ang utang ng pamilya sa kondisyong pakakasalan niya si Malika. Sinabi ng dalaga na mas gustuhin nilang maging alipin niya, huwag lang maging asawa. Pinag-iingat din sila ni Kuhol dahil ayon sa balita, sa gawing puok nila nagtungo ang isang magnanakaw na nanloob ng isang sanglaan sa bayan. Sa likod ng bahay, bakas ang pag-aalala kay Arjuna na nakikinig lang sa usapan. Nang makaalis na si Kuhol, malungkot na nagkwento si Caro. Kahit papaano ay maganda naman ang takbo ng kanilang buhay. Sa kasamaang palad ay dinapuan siya ng matinding sakit. Iyon ang dahilan kaya nila naisangla ang bahay at lupa nila kay Kuhol. Problema na nila ang panggigipit ni Kuhol dahil kahit baliktarin ang mundo, hindi nila alam kung saan sila kukuha ng pambayad. Kinuha ni Arjunan ang kanyang malita. Nang buksan niya iyon ay nanlaki ang mga mata ng pamilya nang makita na puro mga gintong alahas at pera ang laman. Sinabi niyang dahil sa paniniwala at pagsusumikap ay nakuha niya ang kayamanan na iyon. Sinabihan niya ang pamilya na maging positibo sa lahat ng bagay at magsumikap. Katulad niya, bukas makalawa, baka ang hawak niyang kayamanan ay mapupunta din sa kanila. Habang nagsasalita pa si Arjunan, nahulog kay Malika ang isang butiki. Natabig niya iyon at napunta sa binata. Sinabihan sila ni Valiyama na maligo dahil masama na pangitain ang ganoon. Kapahamakan ang kanilang haharapin kapag hindi nila iyon maipaligo. Habang naliligo si Malika, nakikinita niya ang kayamanan. Sa kanyang isipan ay nangangarap na sana ay sila ni Arjunan ang magkakatuluyan. Bilang isang dalagang lumaki sa nayon, may pangarap din siyang makapag-asawa ng taga-syudad at magbibigay sa kanya ng luho. Nakikita niya ang mga katangian na gusto niya kay Arjunan. Muli ay nagising siya sa pangangarap ng magpaalam ang kanyang ina na may gagawin sila ng tatay niyang si Karu sa kabilang puok.
Nakita ni Malika si Arjunan na bagong ligo at tinanong kung naniniwala siya sa pamahiin tungkol sa butiki. Sinagot siya ng binata na totoo man o hindi ang pamahiin, ang importante ay makinig sa sinasabi ng mga magulang. Hiniling ni Malika kung pwede niyang isuot saglit ang mga gintong alahas ni Arjunan. Pinaunlakan naman siya ng binata. Habang tinatanggal ni Arjunan ang pagkakagusot ng mga gintong alahas, tinabla ng pagkagahaman si Malika. Naisip nitong tuksuhin si Arjunan. Unti-unti niyang itinataas ang kanyang palda. Nagalit si Arjunan at muntik sampalin si Malika. Sinabi niyang naramdaman niya sa mga titig lamang at pakikitungo ni Malika sa kanya ay may halong mali siya. Hindi dapat ginagawa iyon ng isang dalaga. Nangatwiran naman si Malika na hindi iyon ang ibig niyang sabihin. Nasaktan ang kanyang loob na hindi pinatulan ni Arjunan ang kanyang panunukso. Naiinis niyang iniwan ang binata. Kinagabihan humingi na din ng paumanhin si Arjunan sa nasabi kay Malika. Masama pa rin ang loob ng dalaga na nagsabing kalimutan ang nangyari. Pagkabigo ang nararamdaman niya sa katotohanang umiibig siya kay Arjunan na ayaw naman sa kanya. Umuwi ang mag-asawang Karo at Valiyama mula sa paghahanap buhay. Sinabi ni Valiyama kay Arjuna na magluluto siya ng lugaw para sa panghapunan nila. Nakiusap ang binata na kung pwede ay chicken curry ang gusto niya na ulam at kanin. Narinig ni Karo ang sinabi ni Arjunan at sinabi niyang mayroon silang manok, kaso wala silang pangsahog. Nagbigay ang binata ng 200 rupees para sa pansahog pero ayon sa mag-asawa ay sobra-sobra iyon. 50 rupees lang ang pansahog. Sinabi ni Arjuna na tutal, aalis siya kinabukasan, hayaan na lamang. Habang naghahanda sina Valiyama at Malika para sa lulutuin na curry, napaisip ang dalaga. Naisip niya ang sinabi ng manghuhula na swerteng darating sa bahay nila. Naisip niya din ang sinabi ni Kuhol tungkol sa magnanakaw. Sinabi niya sa kanyang ina na maaring si Arjunan ang magnanakaw at ipinadala siya ng Diyosa ng karangyan sa kanilang bahay para makuha nila ang kayamanan. Aalis na kinabukasan si Arjunan at kung hindi sila kikilos, mawawala na ang kayamanan. Kinilabutan si Valiyama nang sabihin ni Malika na kakatayin niya ang manok at siya naman ang kakatay kay Arjunan. Naglabas ng hinanakit sa buhay si Malika. Kung hindi nila mabayaran ang utang kay Kuhol, mapipilitan siyang pakasal sa kanya na ayaw na ayaw niya. Ang tanging solusyon ay makuha ang kayamanan kay Arjunan. Wala silang kamalay-malay na nakabalik na si Karo at nakikinig sa kanilang usapan. Noong ibinigay niya ang nabiling rekado, ipinagtapat sa kanya ni Valiyama ang plano ni Malika. Napaisip si Karo, labag man sa kanyang loob pero sinuportahan din niya ang plano ni Malika. Ang plano ng pamilya ay pakainin nila si Arjunan hanggang sa mabusog at makatulog, sa kanila gilitan ng leeg. Muli ay bumalik sa tindahan si Karo at uminom ng uminom na lamang.
Walang kamalay-malay si Arjunan sa nakaambang panganib. Nasa loob lamang siya ng kwarto na nagguguhit at nagsusulat. Muling nag-usap at nagplano ang mag-inang Valiyama at Malika. Napagkasunduan nilang papatayin si Arjunan sa pamamagitan ng lason. Lumabas si Valiyama at naghanap ng dahon na tinatawag na Devil's Poison, kanyang dinikdik iyon at ihinalo sa pagkain ni Arjunan. Matapos makakain ang binata, kampante siyang natulog. Sa kwarto, tinitignan ni Malika ang nakahigang si Arjunan. Napagtanto niyang hindi siya nilason ng kanyang ina. Pinagalitan ni Malika si Valiyama at sinabihan na sagabal sa kanyang plano. Walang nagawa si Valiyama nung sinabi ni Malika na kung hindi mamamatay si Arjunan, siya ang mamamatay. Kinuha niya ang kutsilyong ginagamit nila sa pamputol ng pusod kapag nagpapaanak at pumasok sa kwarto ni Arjunan. Walang sabi-sabi ay ginilitan niya ang leeg ng mahimbing na natutulog na binata. Napasigaw si Valiyama nang makita ang ginawa ni Malika. Sa labas ng bahay, narinig ng bulag na si Kanapar ang sigaw ni Valiyama. Tumuloy si Kanapar sa bahay ni Valiyama at tinanong kung bakit siya sumigaw. Nangatwiran lamang ang ginang na wala namang sumigaw. Bulag man siya, hindi naman siya bingi ang sagot ni Kanapar. Galit na pinaalis ni Malika ang bulag. Paalis na si Kanapar nang muli ay natisod niya sa pangalawang pagkakataon ang sapatos ni Arjunan. Kinapa niya iyon at nalaman niyang kaparehas ng sapatos na nakapa niya ilang oras ang nakalilipas. Sinabi niyang mayroon silang bisita, pero itinanggi pa rin iyon ng mag-ina. Samantala, tinatanong ng bantay sa tindahan kung ang lalaking panauhin nila ang dahilan kaya umiinom si Caro. Nagulat si Caro kung bakit alam ng bantay ang tungkol kay Arjunan. Mayroon ipinagtapat ang bantay na ikinagulat at ikinatulala ni Caro. Nang mahimasmasan siya, dali-daling umuwi sakay ng kanyang bisikleta. Nakasalubong pa nito sa daan si Kanapar. Nadatnan niya sa bahay na nakaupo at tulala si Valiyama. Natauhan lang siya nang magsalita si Caro. Itinuro niya ang silid kung saan nakahiga si Arjunan. Pumasok si Caro sa kwarto at nakitang duguan si Arjunan na wala din malay. Napasigaw si Caro ng Karen. Nagulat din na pumasok ng kwarto si Valiyama at napaiyak. Sa mata niyang nagtatanong, sinagot iyon ni Caro ng pagtango. Ang nangyari, noong umaga na iyon. Napadaan si Arjunan sa tindahan. Tinanong niya kung sa dati nilang tirahan pa nakatira ang pamilya ni Caro. Sinabi ng tindero na naghihirap na ang pamilya ni Caro. Lagi siyang lasing at lagi namang malungkot ang asawang si Valiyama dahil sa anak nilang si Karen na lumayas. Dalaga pa ang kanilang anak na si Malika dahil walang pang-dowry sa magiging asawa. Ipinagtapat ni Arjuna na siya si Karen, pero sinabing huwag munang ipagsasabi dahil gusto niya silang sorpresahin. Narinig iyon ng bantay nila sa tindahan. Iyon ang kanyang sinabi kay Caro na umuwi na ang kanyang anak na si Karen.
Nagulat din si Malika sa natuklasan. Nandiri siya sa sarili nang maalala niya ang kanyang makamundong paghanga kay Arjunan o Karen na kanyang kapatid. Sa harap ng bangkay ni Arjunan ay nag-iiyakan ang pamilya. Walang kasing sakit na ang kanilang muling pagtitipon na pamilya ay tuluyang paghihiwalay na pala. Binuklat ni Valiyama ang libro na pinagguhitan ni Arjunan at nakita niyang nakaguhit doon ang kanilang pinaggagawa noong bata pa sila ni Malika. Pinutol ni Arjunan ang mahabang buhok ni Malika dahilan kaya nagalit si Valiyama. Tinakbohan siya noon ni Arjunan o Karen na ayaw mapalo at tuluyang lumayas, hindi na siya umuwi pa. Sa loob ng halos 20 taon ay hindi nawala sa isip ni Valiyama ang anak na si Karen. Hindi nakayanan ni Valiyama ang kaisipan na pinatay nilang pamilya ang mismong anak nila. Kinuha niya sa kusina ang pagkaing ipinaluto ni Arjunan at nilagyan ng lason. Sa harap ng bangkay ng kanyang anak ay kinain ni Valiyama ang pagkaing may lason. Dala na rin ng konsensya, kumain na rin si Malika. Nakikain na rin si Caro. Nang mawalan ng malay sina Valiyama at Malika, kinuha ni Caro ang mga paninda nilang bulak at ibinunton sa mga bangkay ng kanyang pamilya. Bago siya mawala ng malay ay kanyang sinindihan. Sa labas ng bahay ay dumating ang bulag, ang may-ari ng tindahan at ang kanilang bantay. Nakita na lamang nilang nagliliyab na ang buong kabahayan ni Caro. Nagtatapos ang pelikula kung saan, hindi na malalaman pa ng pamilya ang laman ng sulat ni Arjunan. Sinabi niyang mali ang ginawa niyang pagbabalatkayo. Dapat nagpakilala na siya noong inaalipusta ni Kuhol ang kanyang pamilya at binayaran ang pagkakautang. Dapat nagpakilala na siya noong nagpapakita sa kanya ng pagnanasa si Malika. Ang plano niyang sorpresa ay trahedya ang kinahantungan.